Hi everyone! Samahan niyo naman kami ngayon mag-celebrate ng pamilya ko sa Elliot's Bar and Restaurant dahil nga malapit na akong mag six hundred K followers. Hala, hindi mo kaya ba sobrang dami na natin?
Balik ka rito, may pupuntahan tayo.
Ay, saan na naman, be?
Dito, kakain tayo.
Ay, hindi, be. Sabi mo hindi ka nagagastos.
Last na to, promise.
Hindi, be. Hindi ka nagagastos.
Tignan mo muna, ang ganda. Oh, di ba? Ang sasarap ng mga pagkain dyan. Last na to.
Hindi, be.
Gutom ka na.
Ay, kabog. Tara na.
Oh, tara na rito.
Gutom na ako.
Oh, kaya ka rin pala kasi alam kong gutom ka na eh.
Yes! Mukhang masarap!
Oo, di ba?
five hundred ninety K followers na nga tayo mga be, kaya naman talagang naisip ko na ilabas naman yung pamilya ko. Hala, saang labas kaya yan? Kakain nga kami ngayon sa Elliot Bar and Restaurant dahil nga matagal ko na talagang gustong dalhin sila mama doon. Pangarap ko nga kasi talagang dalhin sila mama sa magagandang restaurant pero yung affordable naman yung price para talagang caring-carry natin. Celebration na nga rin pala natin to ng five hundred ninety K followers. Grabe, sobrang dami na talaga natin. By the way, yung pupuntahan nga pala namin ay sa may Saranay North Caloocan. Kaya naman shoutout nga pala dyan sa mga taga North Caloocan. Saan ba kayo banda ron, bet? Baka magkita-kita pa tayo. Chiris!
How can I move on when I'm still in love with you?
Ang ganda nga talaga ng mood ni Ate Girl dito dahil nga makakatikim na naman tayo ng masasarap na pagkain. Huy! Ito nga pala yung outfit ni Eryan for today. Kailangan maganda yung outfit natin dahil nga maganda rin yung restaurant na pupuntahan natin. Lalagay ko na nga lang rin pala sa comment section yung mga pinagbilhan ko ng outfit ko at ng mga makeup na ginamit ko. Ang sarap nga talaga sa pakiramdam, be, na mailalabas ko yung pamilya ko ngayon. Tapos ay nagmamadali na nga rin pala kami banda rito dahil nga talagang mga gutom na rin kami. Nakamotor nga lang pala kami ngayon kaya naman nakasama ko ay yung mga pinsan ko at yung tito ko. Ayan, kahit wala yung boyfriend ko, may princess treatment pa rin tayo. Chiris! Alam kong na-miss niyo ako dahil nga ilang araw din akong walang upload, huwag niyo nang itanggi. Hala! Bet na bet ko nga talaga yung mga gantong rides, lalo na nga't kung pagkain yung dadayuhin natin. Tapos beto ngayon talagang hindi ko inaasahan na mangyayari.
Ew! <laughs> May tumalsik sa akin niya. Ta Ganyan siya na ibon. <laughs> Pag ganun ko, ang dilaw, inamoy ko ang baho.
Tawang-tawa nga talaga kami ng mga time na to pero hinayaan ko na nga lang din. Inisip ko na lang na baka swerte yun. Hala! Ayan, nakarating na nga pala kami sa Elliot Bar and Restaurant at grabe, sobrang ganda nga talaga ng place nila dito. Hindi nga talaga ako nagkamali na rito i-celebrate yung five hundred ninety K followers natin. Pumasok na nga kami para nga maka-order na rin ng mga pagkain. Naghanap nga talaga kami ng affordable pero rin talaga masusulit namin yung mga pagkain at yung place na rin. Ito nga yung mga price nila, tignan nyo naman hindi tataas ng five hundred pesos. Nagulat nga rin kami dahil nga nakita namin si Ate Love na kumakain din sa Elliot Bar and Restaurant. Masarap nga raw talaga at affordable yung mga pagkain dito kaya naman talagang binabalik-balikan din nila. Pang family nga rin pala yung mga pumupunta rito dahil nga sa isang serving pa lang nila eh pang family na. Dinamihan na nga rin pala namin yung order namin para nga talagang matikman namin lahat ng mga pagkain dito. Meron nga sila ritong kare-kare, sinigang sa hipon, crispy pata at ayan marami pang iba. O diba sa isang ulam pa nga lang ay talagang pang maramihan na.
Balik ka rito, may pupuntahan tayo.
Ay, saan na naman, be?
Dito, kakain tayo.
Ay, hindi, be. Sabi mo hindi ka nagagastos.
Last na to, promise.
Hindi, be. Hindi ka nagagastos.
Tignan mo muna, ang ganda.
Oh, di ba? Ang sasarap ng mga pagkain dyan. Last na to.
Hindi, be.
Gutom ka na. Oh, tara na rito.
Kabog, tara na, gutom na ako.
Papayag ka rin pala kasi alam kong gutom ka na eh.
Yes! Mukhang masarap!
<laughs> Oo, di ba?
Bukod nga pala sa mga pagkain nila, ay meron nga rin pala sila ritong mga drinks and shake. Ayan, gutom na nga si Ate Girl Bye, kaya naman ang sabi ko ay kumain na nga kami agad. Itong hawak nga ni Ate Girl ay yung cucumber at watermelon juice. ten out of ten nga talaga sa akin to kung i-rate ko dahil nga talagang lasang watermelon siya na may onting tamis. Etong grilled pusit naman nga isa sa pinakaunang in-order namin dahil nga talagang takam na takam ako dito. Malambot nga siya kaya naman talagang madali lang nguyain at sobrang lasa nga niya in fairness. Kapag kumain nga kayo rito ay try nyo nga tong grilled pusit nila. At dahil nga nagkikrave nga rin talaga ako sa chicken wings, ayan, umorder na nga rin kami at ayan, sobrang sarap niya, be, grabe. Ito nga rin talaga yung inulam ko dahil nga nagustuhan ko talaga siya. Masarap nga rin pala tong boneless bangus nila na hindi ka na nga matitinik dahil nga boneless siya, be, syempre. Kumain na nga kami, be, at ayan, kita nyo naman na chicken wings talaga nila yung pinakakinain ko dito. May dalawang branch nga pala yung Elliot Bar and Restaurant pero dito nga kami sa Misaranay kumain. At be, comment nyo naman dyan kung favorite nyo nga rin tong sinigang sa hipon dahil ito nga talaga yung number one favorite ko. Siguro kung papipiliin nga ako ng uulamin araw-araw, ito yun. Hala! Nilantakan ko nga rin pala yung lechon kawali nila at in fairness, be, puro lutong Pinoy talaga yung matitikman mo dito. Kaya naman kung naghahanap nga kayo ng mga ganitong luto, alam niyo na sa Elliot Bar and Restaurant nga ang punta. Kaya naman sobrang saya ko nga talaga na sineselebrate namin ngayon dito yung five hundred ninety K followers natin. Dati nga talaga kapag tumitingin kami sa magagandang restaurant, ang akala nga talaga namin ay sobrang mamahal na mga pagkain. Pero nai-intimidate nga lang pala talaga kami sa place dahil nga talagang mura lang yung mga pagkain dito. Pwede nga rin kayo mag-celebrate dito kapag merong may birthday sa inyo o kaya naman kapag may anniversary. Sobrang saya ko nga talaga dahil nga nararanasan namin nila mama yung mga ganito ngayon. Pero dahil din naman sa inyo yun, be, kaya naman thank you so much. Bandang kalagitnaan nga ay nabusog na nga agad yung mga kasama namin.
Ito uminom guys pag ano, pag sosyal. Bye bye. Iba yan. Iba yan. Keep tayo, keep tayo. Balik mo, balik mo, balik mo.
Sa mga taga North Caloocan nga dyan or malapit dito, try nyo na nga rin pala rito sa Elliot Bar and Restaurant. Tapos comment nyo na nga lang dyan sa comment section kung na-try nyo na rin dito. O diba sobrang dami na nga rin talagang kumakain dahil nga dito na rin sila naghahapunan. Ang ganda naman mabusog neto. Hala! Pwede nga rin pala kayo magpabalot dito kapag may mga natira kayong mga pagkain. Tapos na nga kami kumain dito sa bar and restaurant nila pero meron pa nga silang cafe kaya naman tatry na rin namin yun. Gabi na nga rin kaya naman talagang masarap magkape at titikman na nga rin natin yung mga pastries nila dito. Ito nga rin yung Elliot's Cafe nila na maraming tumatambay rito para nga magkape. Sobrang lamig nga sa loob kaya naman kung bet nyong magsenti-senti at mapag-isa, pwede nga rin kayo dito sa may taas nila. O diba sobrang bongga nga ng cafe nila dahil nga meron sa taas, meron sa baba, tapos meron nga rin sa may bandang gilid. Bagay na bagay nga to para sa mga magjowa, ang kaso nga lang eh, hindi ko kasama yung boyfriend ko. Hala! Sa loob naman nga raw, madalas na tumatambay dito yung mga estudyante dahil nga dinadala na lang dito yung mga laptop nila tapos dito na nga sila gumagawa. Nag-order na nga pala kami ng mga kape na gusto namin tapos by the way, meron nga rin pala sila ritong parking space. Sobrang ganda nga talaga ng place dito kaya naman kung broken ka, alam mo na. Chiris!
Nasa one hundred plus nga lang rin pala yung mga kape nila rito, kaya naman pwedeng pwede talaga para sa mga estudyanteng kagaya ko. Alam niyo yan ba na mahilig ako sa matamis, kaya naman ay nag-order na rin kami ng mga pastries nila. Meron nga silang waffle, cookies, tapos meron ding mga cakes. Ang sarap nga rin pala na itong pepperoni pizza nila na two hundred plus lang. Yung mga drinks naman nga nila, ayan, meron silang coffee base, cream base, at fruit series.
Be, kala ko ba masakit ipin mo?
Hindi, ano na, napaayos ko na.
Ang dami niyan, be. Puro matatamis.
Pabalik na lang sa doktor.
<laughs>
Gusto mo ba? Sa'yo yung dalawa, oo, sige.
Pahingi ako para hindi sumakit yung ipin mo.
trenta. trenta na lang. Kasi ano tayo, mabili ko.
Ay, may bayad. Sasakit ipin mo niyan.
Sige, sige, ano sa'yo na Ay, may pang I G story na nga kami lahat, kaya naman ito na nga pinaka-exciting part, ang tikiman time!
<laughs>
Ito nga yung red velvet cake nila na bagay na bagay sa mga hindi mahihilig sa matamis dahil nga hindi siya katamisan. Itong waffle naman nga nila ay parang hanap-hanapin ko na yung lasa. Hala! Ito naman nga ang cheesecake nila, hindi kayo bibiguin ito dahil nga inuwi ko pa to sa bahay namin, be. Bet na bet ko nga talaga yung tamis niya, kaya naman talagang eleven out of ten siya.
One for you. Ay, sa'yo. Magpalit-palit na lang. Ah, kaya oy, oy, kunwari, oy.
Ay, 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 salamat ate Eryan.
Oy, oy.
Yan.
Oy, oy, nag-
Okay. Tapos na ang pang-happy mo, Eryan.
Salamat.
Ito akin yung chocolate.
O diba sobrang saya nga talaga ng celebration ko sa Elliot's Bar and Restaurant at saka sa Elliot's Cafe nila. Kung pwede ko nga lang talaga kayo isamang lahat, eh bakit hindi? Huy! Tapos pinalo ko nga talaga yung mga page nila para nga talagang updated ako kung meron silang mga bagong pagkain na pwede kong itry. Bet na bet ko nga rin talaga itong iced coffee nila, kaya naman try nyo na rin. Shoutout nga rin pala kay ate na ayan sumasayaw pala siya sa may likuran ko. Sobrang thank you nga pala sa inyo mga be dahil nga malapit na tayong mag six hundred k followers, grabe. Kaya naman pakishare na nga rin pala ng video na to para nga makita rin ng mga kilala nyo tapos mag six hundred k na tayo. Hala! Kahit nga na sobrang dami na natin be, syempre nakatungtong pa rin ang paa ni Eryan sa lupa at hindi lilipad. Chiris! Yun lang, palike, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!